Mon Confiado, magsasampa ng kaso laban sa isang content creator. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Magsasampa ng kaso si Mon Confiado laban sa isang content creator matapos na maglabas ito ng maling news tungkol sa kanya. Sa kanyang Facebook account, ipinost ni Mon ang screenshot ng pakikipag-usap niya sa nasabing owner ng Facebook page na may pangalang Iliad. Ayon sa aktor, ayaw na raw sana niyang patulan ang nasabing content creator pero maling-mali raw ang ginawa nito. Gumawa raw ito ng istorya gamit ang kanyang pangalan at picture kung saan pinalabas daw nito na nakita siya sa grocery at magpapapicture daw sana ito pero dinuro-duro niya raw ito sa muka at hindi rin daw niya binayaran ang 15 Milky Way Choco Bars na kinuha niya at pinagsisigawan niya rin daw ang cashier. Pinalalabas pa raw nito na isa siyang magnanakaw at nang sinita niya raw ay sinabi sa kanya na joke lang. Nung sinita niya raw ito ay saka lang nito nilagyan ng disclaimer ang kanyang post. Dito na kinwestiyon ni Mon kung ano ang motibo nito at siniraan siya nito at kung bakit ito nagjo-joke ng ganoon samantalang di naman sila close. Sinabi pa ni Mon na sobra na ang ginagawa ngayon ng mga vlogger para lang makakuha ng likes kahit makasagasa ng tao ay gagawin tapos daw ay sasabihin na joke lang. Dahil dito kaya't plano niya raw magsampa ng kaso para mabigyan ng leksyon ang nasabing vlogger. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.